And siguro another advice, eh, syempre kay God, no? Lagi ka mag-a-ask ng, ng guidance kay God sa lahat ng decisions mo. Kasi right now, napakahirap na mabulag ka lang dun sa kita. No? So, nangyari din sa akin yan before na I was too greedy, kaya din siguro ako na-scam. Kasi nakita ko na kumikita ako dito sa ganitong area, so sumugal ako without even asking, oh, tama pa ba tong sinusugalan ko or ini-investan? So yun, we, we have to discern, we have to ask God for guidance. If, sabi din ng isa ko pong coach din before, um, minsan yung mga blessings na akala mo blessings, kapag sobrang abundant ka na, dami mo ng pera, balikan mo. Naaalala mo pa bang magsimba? Naaalala mo pa ba yung family mo?
Good morning, good morning. Palagi tayong good morning dito sa Mentor Mike. At muli, meron ulit tayong kakwentuhan sa Kwentuhan with Mentor Mike. Ah, kasama natin ngayon, siya na yung magpapakilala sa kanyang sarili. Sis Edzen, pakilala mo nga ang sarili mo. Ah, sino ba si Miss Edzen?
<laughs> Um, my name is Edzen Cobarrubias. Um, I'm the owner of Havenzen Trading and Clouds Cafe. Galing po ako sa, o laki po ako sa Tondo, and alam naman po ng marami na Tondo is one of the scariest places maybe in the Philippines. No? Pero sa akin, I took it as um, a reason for me to strive harder. Kasi nakita ko na rin yung, yung paligid ko na hindi naman siya bad actually. No? Maraming tao doon na nagsusumikap. So, ang dami ko na rin nakita talagang umangat sa buhay. So, I think uh, being in Tondo is one of the reasons why I'm here and why I'm doing the business. Kasi I believe, um, okay lang na ipanganak kang mahirap, pero wag kang mamamatay ng mahirap. So, one of the things that I also wanna share is, um, matagal po ako na nakatira kasi sa China. So, yun din yung one of the reasons why I also learned how to do business po. Ah, kasi nakita ko sa side ng mga Chinese, no, na paano makipag-deal yung mga owners, yung mga suppliers, yung mga factories, and I also learned a lot in terms of the manufacturing. So, yun din po yung in-apply ko sa business ko ngayon kasi um, sort of nagiging consultant din yung company namin sa mga tao na gustong magtayo ng business, what products they want to do, And also, ako na rin nag, nagde-develop ng product nila since na not a lot of Filipinos are actually equipped with the manufacturing uh, knowledge. So in my case, uh, marami na po ako nakitang factories. So what I do is I guide them step by step, also do the costing, and if they need some uh, help in terms of uh, importation, I also try to help them.
Sis, bago natin puntahan yung manufacturing, um, gusto, gusto ko munang malaman ng mga viewers natin, lalo na yung mga suki natin O F W, loyal nating O F W viewers. Saan ba nagsimula si Sis Edzen? Ano yung batang Sis Edzen? Naalala mo pa ba yun nung seven years old ka? Sino ba? Sino ba ang Sis?
Um, <chuckles> parang bata pa lang ako, feeling ko nagbe-business na kasi ako eh.
Sino ba ang Edzen Cobarrubias?
Ah, nung yung lola ko, nasa ano kasi yan eh, palengke, titinda siya ng mga isda. And ina-allow niya ako na magtinda ng plastic bag sa harap. So, binubugaw niya yung ibang tindero. <chuckles> Ako lang yung pwedeng bilhan ng plastic bag ng mga tao. And then, humahango din ako nung ano, ng, alam niyo yung bibingka na may brown sa ibabaw. Sarap nun eh. So, hahango ako, parang five pesos din ata yung puhunan or ten pesos. Ang kita mo is double, actually. So, masaya na ako if kikita ako ng five pesos sa kada, parang yung mga cube-cube yun sa lagay mo sa dahon ng saging. And isa pa sa mga binibenta ko nung bata ako is yung nagagantsilyo kasi ako.
Hmm.
So, bata pa lang din ako, marami na akong ginagawang arts and crafts, no? Parang hindi ko alam na nagbe-business na pala ako. Ngayon lang actually sumasagi sa isip ko na bata pa lang pala ako, marami na akong ginagawang mga parang kalokohan eh sa mata ng mga tao. Pero doon ako nagkakaroon ng savings. Actually, sa isang trabaho ko nga, tinuruan ko pa rin pati yung mga office mate ko. Kahit mga lalaki, tinuruan ko maggantsilyo. So, nagugulat yung mga wife, yung wife nila, bakit, bakit nagagantsilyo na yung husband ko, di ba? Pero, I mean, naka-, nakakatulong sa mga tao kasi pwede palang matuto kahit lalaki, di ba po?
So, bata ka pa lang, may entrepreneurial spirit ka na.
Opo.
So, itong sunod nating tanong, maganda to. So, dahil natuto ka na kagad ng bata, ngayon naman, ngayon naman, ito yung kasalukuyan. Ano yung nabanggit mo na kanina about manufacturing? Pwede mo bang maikwento yung ginagawa mo in layman's term? Yung mga, kunwari, O F W ako ngayon, gusto kong meron ako na itabing pera na halimbawa, lima milyon o isang milyon o one hundred thousand. Paano ba yung ginagawa na negosyo ni Sis Edzen at paano ako makakasali o paano ako makaka-join?
Mm-hmm. Siguro, yung mga, mga bagay na tinulungan ko na rin yung mga tao na buuin, siguro simulan natin, ah, relo. Nakapag-create kami ng relo sa isang famous brand siya ngayon sa e-commerce, and also, ah, nakakatulong talaga siya sa mga taong may sakit, lalo mga cancer patients. Another is, ah, sunglasses. No? Meron din kami tinulungan before na dati bumibili lang sila sa Divisoria, and then when Natulungan namin sila, nag-create kami ng molde talaga. Para sa kanila talaga yon. Na kumbaga hindi pwedeng kopyahin basta-basta. Ang nangyayari is kung merong idea or product na gustong buuin yung tao, isasangguni nila sa amin. Tas, "Eds, kaya ba 'to? Anong material pwede dito? Ito lang budget namin, ano kaya yung pwede?" So dun dun ako bumabangga sa ito lang budget nila pero gusto nila quality, 'di ba? Napakahirap nun actually. Lalo na kung ine-expect kasi nila na, "Oh, 'pag China mura 'yan." Pero hindi lahat, 'no? Kasi may mga China Chinese products talaga na okey ang quality and you have to actually pay pay the price. So sa side ko, um, hahanapan ko rin siya ng alternative. O kung hindi mo kaya 'tong material na 'to, we do this pero mas ito yung price range. 'Pag binuo mo siya, ito yung presyo, 'no? Kunyari naman, isa din sa mga binubuo namin, perfume. So magpapahanap yung kliyente ng bote, ah, magpapagawa siya ng boxes, kami na rin mismo gumagawa ng boxes internal kasi meron akong printing sa office. So kung kailangan ng sticker, ng mga kung ano-anong box, or even yung packaging niya, kaya na namin siya buuin sa office. So parang full package na po, eh, kayang buuin kahit anong product.
So, paano kayo nagcha-charge dun sa, sa client?
Ano po, um, minsan po, ah, kung ako po talaga from start to end, parang ako na po yung manuf.
Hmm. Ah.
So yung pricing ko po is based usually ang manuf mamaliit lang, eh.
Mm-hmm. So, naka, naka-add na ngayon, naka-add na yung, yung of course, yung profit mo.
Opo. Labor, opo. Labor, profit, and all the raw mats po.
So, sila yung landed cost na lang, meaning yung presyong pambenta or yung mamark up na lang.
Opo. Yes po. Opo, yes po.
Okay, maganda pala. So, uh, kunwari, ako, mahilig ako ngayon sa yung technology, yung nilalagay kunwari dito. Nung nauso yung pandemic, tanda mo yung sinasabit para, uh, para maging maayos yung paghinga ko.
Ah, opo. Opo.
So, pwede pala yun. Ikaw yung bahalang tumulong sa akin.
Opo, pwede rin po. Opo, meron po kasing customize, eh.
Eh, halimbawa ngayon, may gusto ako.
Hmm.
Gusto ko yung, kasi sa office, minsan, feeling ko, dahil laging tao, ang dami naming carbon dioxide dito.
Hmm.
Uh, yung hininga natin, indoor na ano, meron ba? Pwede mo akong gawa ng gano'n?
Um, 'pag gano'n po ise-search po namin if kaya po ng team.
Ah,
Kasi ako po, since matagal po ako nakatira sa Shenzhen, Shenzhen po kilala po siya, ah, bilang highly technological city all over the world. So, yun din ang hardware capital of of China or actually ng buong mundo, eh. So 'pag may gusto kaming buuing product, minsan pupunta lang ako dun sa Shenzhen and then nakikipag-usap ako sa mga factories and we binubuo namin kung ano yung kayang buuin. If meron namang existing na na technology, ta-try na lang namin buksan ng molde para hindi naman pareho nung mga nasa market po.
galing, galing. Napakaganda naman yan. So, ibig sabihin, yung mga simpleng mga negosyante na walang alam sa ganitong larangan ng industriya, pwede magsimula pala. At ikaw yung pinaka-consultant guide partner.
Opo. Yes po, sir.
Ganda. Ano ngayon pa yung pangarap mo pa?
Hmm.
Ah, from now on, yung pinaka-future na plan mo pa.
Um, ngayon medyo hindi ko alam kung kaya ko pa kasi sa edad ko 'no. Pero isa sa mga dreams ko po is, ah, orphanage 'no, aside from having orphanage ah, sige, ah, <chuckles> oo.
Nakikita ko yan, lagi kang tumutulong sa Anawim. At minsan sumama ka rin sa akin sa may superhero, di ba? Sa event natin, o sa P G H.
Opo sir, nung two thou twenty twenty-two ba yun? Opo. Eh, ano din po ako, advocate din po ako ng, ah, mga cancer, ah, kids or even yung mga adults 'no. And, ah, nakita ko rin 'no, na hindi naman pala siya super scary na na sakit as long as ma ma-diagnose as early as, as stage one. And then, um, another dream ko rin po sana is makapag-provide ng jobs sa maraming Filipinos.
Maganda yan.
Gusto ko po talaga magkaroon ng manufacturing dito sa Philippines kasi opo, kung kung kaya ko nga lang po na mag mag-invest sana ng machines for packaging kasi marami po tayong machines na hindi available dito.
Pilipino para sa Pilipino.
So, parang isa po sa ina-eye ko is eventually, maybe this year, is unti-unti po ako makabili ng mga makina kasi nakapag-start na po akong bumili ng, ah, mga D T F, cup printing, mga gano'n po. So, meron na po kami ngayon sa office. Slowly, binubuo ko po siya and with the help of my graphics team, ng production, nagkakaroon po kami ng mini factory sa office namin. Maliit man siya, pero naki-cater na namin yung mga opo.
At least nakatulong.
Sana magkaroon ng ano opo, yes sir, yes po.
At a low cost, syempre. Since na-explain mo ngayon yan, uh, yung pinagdaanan mo sa Tondo and everything, ano, ano pa ang gusto mong sabihin ngayon sa mga, kunwari ako, uh, edad eighteen ngayon o twenty, out of school youth ako, gusto ko magsimula. Paano ba magsimula ang isang viewer ngayon? Kung gusto mo makarelate siya, paano ako magsisimula magnegosyo?
Ano din po kasi, ah, sabi nga din po ng isang kaibigan ko 'no, ang pagnenegosyo hindi po siya para sa lahat. Kasi may mga tao na konting batuhan ng problema, madaling gumive up.
Susuko.
Sa totoo lang 'pag business, ah, person ka po or businessman ka, mas matindi po ang problema natin.
Thank you, nasabi mo yan.
<chuckles>
Akala nga nga nila, ang dali-dali eh. Di sana sumasayaw kami ngayon sa ulanan.
Ay naku, hindi po. <laughs> Hindi po. Tsaka yung responsibility kasi kung ilan employees mo, yan na rin yung number of families na inaalagaan mo. Kasi totoo po, kasi kunyari may sales o wala, papasahurin mo po siya, eh.
Responsibility and accountability.
'Di ba po? Ang iniisip mo, ako may mga times po na dumating din po kasi ako 'di ba na-scam nga po ako. Naubos din po talaga ako. Dumating na ako sa punto na, "Ay, isara ko na lang kaya yung company." Kasi yun yung pinakamadaling paraan. Sa oo.
Eh bakit hindi nag-give up ang isang sis Edzen?
Dum dumating siguro yung point na parang narating ko nga 'to, eh. Naalala mo sir, sabi mo sa'kin, nawala mo yung ganitong amount, eh, kayang-kaya mong gawin yan uli. 'Di ba yun yung sabi mo sa'kin, sir? Kasi parang sabi ko, "Oo nga 'no, nawala." Kasi malaki talaga siya 'no. For for a normal individual, it's twenty, twenty-five M negative, 'no. Pero 'di ba sir, umiiyak pa ako sa'yo and all. Maraming beses ako pumunta kay sir na umiiyak. Kasi talagang ang hirap.
Pero I have to sur- survive. Dumating yung point na pinapapasok ko yung mga tao three to four days na lang kasi hindi ko kayang bayaran yung six days. Or minsan pinapakiusap ko, "Oh, ikaw three days ka, next week ganito ang schedule mo." Para lang ma-survive. Tapos, um, siguro yung advice ko, kailangan talagang ano ka eh, iba yung, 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 um, motivation mo. Pag nag-start ka ng business, i-ready mo na, i-ready mo na lahat. Kasi, ah, hindi siya laging Pasko, sabi nga, di ba?
Yeah.
Hindi laging mataas ang sales. Usually nga pagdating ng January, bagsak. Alam natin yan. No? Laging may ups and downs. Food business, same thing. No? You don't know yung foot traffic sa ganitong lugar. You have to study very well. Kasi meron din akong coffee shop. And, um, may ups and downs talaga sa lahat. Ah, sa e-commerce, same thing. No? Papatok ang product mo ngayon, bukas you don't know. Nagbabago ang algorithm, nagbabago ang gusto ng mga tao. So, siguro kung susugal ang isang tao na sa isang business, try to equip oneself with a lot of, um, skills, especially marketing.
Yeah.
No? Sa akin, marketing talaga number one. Kasi kahit minsan pangit produkto mo, pag magaling ka mag-marketing, nailalaban mo.
Mm-mm.
Pero wag, wag mo naman pekein yung mga bagay-bagay kasi ang dami ko nakikita, fake talaga yung kanilang marketing.
Mm-mm.
No, kung ano lang yung kaya, do not overpromise. Para din naman yung integrity ng business mo. No, people will remember you na, ay, okay yung product na to, okay yung may-ari nito, okay din yung, yung ano nila, yung mission, vision.
Yeah, yeah.
So, magsistick sila sa'yo, no? Babalik sila sa'yo. And another thing is, siguro you need to choose the right people.
Mm-hmm. Yeah.
Ah, napakahirap, opo, napakahirap po mag-hire, sa totoo lang.
Very important.
No? May mga tao na kahit sila yung iniisip mo lagi.
Ah, napakaswerte namin si Sis Edzen eh.
Honestly,
Libre lahat ng mga yan eh.
ah, talaga ba?
<laughs> Okay, dire.
<laughs> Ah, marami na rin ako nakita ng mga tao na despite tinulungan mo sila magkaroon ng work and, and stuff, um, honestly, may mga nagnanakaw sa company, no? No, kahapon lang nagkaroon ako ng meeting with my staff kasi I have to, to read to them again the code of conduct. And yung unang-unang topic doon is about integrity and honesty. Sabi ko nga, ah, hindi nyo alam how hard it is to find pangsahod, no, pangpasahod sa inyo araw-araw. Ilan kayo dito? I-compute nyo na lang. Do you see sales coming, no, to, to actually just pay, break even kayo, kayo pag kinompute nyo? Parang ganun yung sinasabi ko sa kanila. And then, may mga tao pa akong makikita na pretending to be working. No? May isa pa nga kami nahuli, naka-head, naka-headset siya o naka-hoodie. Tapos natutulog pala siya, pero gumagalaw yung kamay niya.
Mm-hmm.
Grabe, sabi ko, wow, ang, ang galing, magaling, magaling.
Kakaibang skills yun ah.
Tapos may mga ano din, ah, sad pa is may mga tao din na Siyempre sa cashier, you don't know na meron pala silang ginagawang hocus-pocus with the cashier. And then, some people already saw. No? Good thing may mga trusted people naman na they're reporting it. Pero again, sa, sa business natin, may mga tao talaga who will do it. No? Very sad. Kasi hindi nila alam, tayo we have to pay yung yearly, annual renewal, yung mga taxes and all, yung rent ng office. Ang dami nating expenses. Pero hindi nila nakikita yon. Akala lang nila, you're getting millions eh. Ano ba yung mawalan ka ng no?
Nakikita lang nila yung sarap, no? Ang hirap, hindi.
Yes, yeah. Hindi po nila alam na tayo, minsan gising pa tayo ng madaling araw kasi we're thinking what to do. O ano kayang no?
Or minsan kahit gusto mong matulog, hindi ka pa makatulog.
Opo. Ngayon nga lang po ako lately nagkaka, ano, pero napapagalitan pa rin ako kasi nga, minsan nasa bahay ako nagla-laptop pa, ano. And siguro another advice, eh, syempre kay God, no? Lagi ka mag-a-ask ng, ng guidance kay God sa lahat ng decisions mo. Kasi right now, napakahirap na mabulag ka lang doon sa kita. No? So nangyari din sa akin yan before na I was too greedy, kaya din siguro ako na-scam. Kasi nakita ko na kumikita ako dito sa ganitong area, so sumugal ako without even asking, oh, tama pa ba tong sinusugalan ko or ini-investan? So yun, we, we have to discern, we have to ask God for guidance. If, sabi din ng isa ko pong coach din before, um, minsan yung mga blessings na akala mo blessings, kapag sobrang abundant ka na, dami mo ng pera, balikan mo. Naaalala mo pa bang magsimba? Naalala mo pa ba yung family mo? 'Di ba? Close ka pa ba sa kanila? Kung hindi, ibig sabihin, yung akala mong blessing is not a blessing. Pero kung yung problema mo ngayon, it leads you back to your family, bigla kang mas nagpe-pray kay God, mas bumabalik ka sa Kanya, no? And you give honor to whatever you do, or you're grateful kahit maliit lang na biyaya, pinagpapasalamat mo. Then maybe etong challenge na to is actually a blessing. Hindi siya negative. Kaya ngayon, pag pina-, binabato ako ng problema, iba na rin ako mag-, mag-isip. Naisip ko na lang, ah, okay, I can turn this to positive thing. Ayoko nang isipin to as, as negative. And sabi niyo nga, sir, di ba, mag-ingat sa mga pinapakinggan, pinapanood, yung mga ganun.
Hmm.
Kasi talagang, opo, yun po.
Kasi inputs natin yan. Yun. Uh, last na, ano, baka meron kang gustong i-promote, Clouds Cafe, everything. Anyway, part one lang to eh. Part two, pupunta kami dun sa ano, pupunta namin yung lugar mo, papakita natin yun, syempre.
May part two po. <laughs> Sa office. <laughs> Sige po.
So, promote ka at saan ka pwedeng makon- makontak ng mga O F W natin. Ang dami nagme-message sa akin lagi ng O F W.
Um, bali, ang page po namin is Haven Zen Trading Co dot com. That is actually the website, sorry. And then, uh, the Facebook page is Havens and Havens and Trading Co. And, um, you can email or inquire. Um, my email is info at havens and trading co dot com. So if mayroon po kayong, uh, inquiries for businesses or you want to just probably a-, ask a few things, how you can start, or maybe ideas, so concepts. Kahit concept pa lang yan, we can actually talk about it, we can plan. Uh, immediately, I can give you, um, a yes or no, no? Should you proceed or not. And then, um, isa din siguro is if you want to open a coffee shop, we have Clouds Cafe Coffee, uh, Coffee Shop. Uh, it's also open for franchising. And kung gusto niyo lang din naman po mag-create ng sarili niyo pong menu, uh, we have resources, we have raw materials. Uh, we also have our own cup printing, we have paper packaging. So whatever you need for your restaurants, for your corporate giveaways, uh, meron po kami. Yun po. Thank you po.
Ganda. Thank you so much, Sis Edzen, sa oras na binigay mo. And as I've said, part one lang to. May part two, syempre, titikman namin yung masarap na kape sa Clouds Cafe.
<laughs> Grabe.
Kayo ba gusto sumama?
Ano?
Syempre.
<laughs>
Oo. Uh, so, maraming salamat sa mga viewers natin at mm, sana lagi nyo itong may matutunan uli kayo kada episode. At abangan nyo yung part two. At mm, doon sa mga gustong kontakin si Sis Edzen, makikita nyo below yung kanyang mga contacts. And please, ask. Sabi nga, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door shall open. So yun, magtanong. Huwag mahihiyang magtanong kung may, kung may sagot ba to. Yun lang. Mentor Mike, muli, bye. See you, see you on the next episode.